Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Uh, for today's video, sasabak na naman po tayo sa pamimitas ng kape. Uh, mega love shout out po sa mga sumusuporta po sa akin, lalo na po sa mga ka-team ko po. So ayan guys, pababa na po tayo. Nung nakaraan po, dito po ako nag, ano, nag-harvest. Mag-isa ko lang po. So ngayon, kasama ko po yung uh, kapatid ng mama ko. Uh, kumakain pa siya, nauna na ako. Mega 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 love shout out ha sa lahat ng sumusuporta sa akin. Samahan niyo po ako ngayon uh, sa pamimitas ng kape. Yan guys, so may mga hinog na. Pero yung uh, full harvest po talaga dito is uh, December po talaga. So guys, dito lang po ako sa may daanan guys. Ayan guys, so kung makikita nyo, may mga hinog na guys. Ito yung mga dinaanan ko dati eh. Dito ako dumaan dati guys. Yan, pinagpitasan ko na po ito dati pero pa isa-isa pa lang. So ngayon, yung mga pinagdaanan kong ano, puno is meron na naman po. Ayan. Pipitasin ko na naman yan. Tapos yung matitira, pipitasin ko na naman yon sa December. Ayan guys, so makikita nyo ganyan lang siya oh. Hmm, masilaw. Ano siya? Makikita nyo guys, yan. Ito siya guys, may natirang hilaw pero pag pinitas ko yan, lahat yan. Kakas yan lahat ito, pati green kasi ano na yan, ah, pwede na yan ilang araw mahihinog na rin yan. So ngayon ang gagawin ko, ang pipitasin ko, pag may kasama tulad nito, may isa siyang ano, ano ba? May isang hinog na, uh, na totally pa talaga siyang hinog, kalahati pa lang yung pula. Pero pag pinitas ko yan, lahat ito, kasama yan, kasama na ang green guys kasi matigas na yan. Kumbaga ilang araw na lang, mahihinog na din yan. Ayun, may mga hinog siya. So dito lang ako banda sa daanan. Ayan yung mga prutas ko dyan sa kabila. Dito lang ako kasi yung tito ko, dun ko siya pa-, pahaharvestin sa ano, sa baba. Walang harvester guys, busy ang mga tao. May kanya-kanyang area po kasi sila dito eh. So ayan guys. Yan.
Meron na naman makukuha. Ganyan yung kape guys. Ganyan yung kape dito. So December, by January or December, mag-uumpisa na naman yan mamumulaklak. Yung iba wala nga ano, dapat ma matanggalan ng mga sanga-sanga para pag namulaklak siya, concentrate na po siya doon sa pinaka ano niya, yung main body talaga. Yan. Yan guys, nagpagawa ako ng maliit na ano, maliit lang na basket kasi yung hinihiram ko sa kanila masyadong malaki. So ayan, pagawa ako ng maliit guys para hindi masakit sa ano, hindi ko kaya yung malaki para ma yung hindi ako mabibigatan, masakit kasi sa likod. Oh my God, bakit ganito ayaw magkasya? Ah, why? Why like this?